May pa-ice cream tayo ni Koreano Ocean. Ayan, oh. Hindi pa nga namin ito naubos. May ano, may ice cream na naman. Terima kasih again, Koreano Ocean, for our dinner. Mang Inasal. Wow. Maka-unli rice na ka ana eh. Wow. Akin yan. Yan. Saka halo-halo. Ayan po. Wow. Sana all mataas ang kuko. Be, ang kuko, be. Be, ano? Wow, kuko sa wala galaba. Papa pa galaba. Wow. Bawal sa akon. Ew. Imuha na na tanan eh. Thank you. Maka-unli rice tayo. Buti na lang di ako nagluto. Tsaka chicken oil. Yan. Wow. Wow, kadaming sahog. Anong flavor? Extra creamy halo-halo. Ano siya? Crema de leche halo-halo. Wow. Very same lang. Terima kasih, Koreano Ocean, sa pa-dinner. <laughs> Kain po. Magkamay lang ako. Naghugas na bitaw ako. Half, ano lang. Half rice lang sa akin. Saka ito. <laughs> Sweet, bawal. Ayan po. Paki-open ng chicken oil, be.
Mamaya na daw siya. Sa kanya. Mamaya na daw. Chicken oil. Di wala na tong chicken oil. Gikip na niyang chicken oil. Ay, ito pala. Wala isa. Ito pala. Kain po. Malaki ng manok, oh. So, ito lang sana yung dinner namin ng anak ko, oh. Saging tsaka mais sweet corn. Yan. Dahil, ano, may mang inasal tayo, so, i-ref ko na lang yan para bukas pa mainit. Sa, ano, sa kape, saging. Ayan, oh. <gasps> Buti na lang hindi ako nag-ano, luto. Kasi sabi ng anak ko, wag na magluto. Magsaging na lang kami at mais. Yan, oh. Yan. Ang kanya. Sa kanya. Kahalo-halo. So, tapos na. Tapos na ako nag-ano, dinner. So, ayan, wala na. Minutes, after 30 minutes, may inatid na rin, ano, grocery.
Wow.
Wow, ice cream. Ano flavor? Avocado.
Cashew.
Yeah, cashew.
Pistachio.
Pistachio. Wow, first time ko makaano. Titikim niyan. Ano pa? Wow, another ice cream. Ang dami, birthday treat. Wow. Galante talaga ito si Koreano Ocean. Oh! Another ice cream. Wow! Thank you. Hindi pa nga nakain, oh. Hindi pa nga nakain, oh. Saka, pang baby na ano, Marie. <laughs> May Marie kami.
Tapos, pang car. Yan. Wow, may tatlong ice cream kami from KCC. Uy, nag-grocery siguro sila. Wow. Tatlong ice cream. Wow, bawal pa naman ang sa akin na ano. First time ko ito. Ito. Thank you. Meron pa nga ano, oh. Mang Inasal kanina, mga 30 minutes. After 30 minutes, may ice cream na naman. Ito, oh. Ayan, di pa namin nakain. Ito, nakain ko na. Half rice lang. Ayan. Wow, may stock tayo. Puno ang freezer natin ito. Ito kanina. So, ito naman ngayon. Thank you, Koreano Ocean, sa pa-ice cream. Tsaka ito. Best seller. Pero ito gusto ko, ubi. Wow, grabe. Ang bawal sa akin. Sana ano na lang, french fries, pizza. <laughs> Yan. Ito, Mari. Paborito ng dalaginding ko. Ayan. Alam niya yung ano niya. Paborito ng anak ko. So, ayan. Thank you, Koreano Ocean.